Ay, go. Whew, ano ba? Lord, bigyan mo ako ng maraming pusa. Bawat kanto. Talaga maghihiwa-hiwalay sila na. <laughs> Pusa, pusa. Tara, tara, tara. Guys, di na ako bumalik sa center. Diretso uwi na ako. Mali, mali, mali. Nako, yung sausage kahit ibigay ko yan, isang lunukan lang yun. Pusa talaga, guys. Hindi, isang diretso lang kasi ito eh. Yung simula sa kanila, diretso lang yan. Nice. Gusto ko nang umuwi, guys. Huh. Mahirap na kasi baka doon matsyempohan ng boss ko. Ayun yung kinakatakot ko, guys eh. Matsyempohan ng boss ko, maraming aso doon. Mapagalitan ako. Siyempre lahat ng sisi nun sa akin kasi may aso. Tsaka sisi nun kay Snoopy kasi kaya pumupunta dito yung maraming aso kasi nag-alaga ka ng aso. Di ba? Okay na mapagod sa ganito. Dito lang tayo sa kanto, guys. Abang-abang. Dati si Panda umuwi to eh, no? Yung may anak siya eh. Hanggang dito lang siya, uwi na siya. Ngayon, ready ready na rin to kaka. Eh. Snow, uwi na. Shh! Ande! Okay ka lang, Panda? Very good na. Tambay tayo dito hanggang alas 10. Kaya nga, alam na lahat eh. Ano ba yan? Wala pa naman silang inuminan dito. Sunod kasi kayo na sunod eh. Tingnan nyo, uho ka na. Mabibisit naman ako sa'yo, Snow. Si Snow lang talaga mahirap, ano yun eh. Si Snow kasi yung matigas ulo, guys eh. Si Snow, wag na tayo umuwi. Dito na tayo hanggang bukas. Ganun yan eh. Huwag ka na kasi sumunod, Snow. Kaya mo, umuwi ka na. Tara nga.
Nako, ayun yung kalaban nila na aso. Huwag tayo dito, huwag tayo dito. Ay. Panda! Papang-abot ko. Si tatay tsaka yung aso niya. Panda! Huwag nga tayo dito. Ay, go.